Hi mga guys! Welcome again to my channel, Joys Ilongga Vlog guys, no? Huwag niyong kalimutan i-subscribe yung aking channel, like and share po. Maraming salamat sa inyong lahat mga guys. Ngayon guys, no? Walang masyadong tao sa aking tindahan guys. Ayun, may bumibili. Tayo muna ako guys, no? Para pagbilhan mo na yung aking customer guys, no? So, habang wala akong ginagawa guys, no? Napaupo ako dito sa harap ng makina ng aking asawa habang tinatry niya guys, no, magbuo ng isang shirt. Yung shirt guys na may zipper sa harap, no? Tinatry niya itong buuhin. Kasi usually guys, yung kanyang mga tinatanggap dito is yung mga repair na mga pantalon. Puro repair lang guys. Kahit anong klase, bestida, blouse, t-shirt guys, no? Ang galing niya mag-repair sa mga ganun, kaya marami siyang customer dito. So ngayon guys, naisipan niya magbuo ng short, no, na may zipper sa harap. Ito siya guys, no, wala naman, ano, hindi naman nakapagtapos ng tailoring itong aking asawa. So lahat ng natutunan niya ito is yung kanyang experience lang, no, sa ilang taon niya na experience, no. Pero usually guys, yung mga tinatanggap nilang mga tahi noon, yung mga na ano na, yung mga nakat na guys, galing sa mga garments, no, yung nag-ano sila guys, nagpapakyawan. So nakat na yun guys. So sa pagtahi kasi marunong siya matahi, alam na niyang gagawin yun. So mas madali sa kanyang ganun. Hindi lang niya guys talaga alam yung mag-pattern, no, kung paano buuhin ng sarili niya yung mga damit. So ngayon ito, yung sample niya, nagbuo siya ng short. Para sa kanya guys, medyo madali na lang kasi alam mo naman kapag nakapagtahi ka na ng shirt kahit nakat na, so alam mo na, may idea ka na kung paano ito buuhin. So ngayon guys, no, malalaman natin mamaya yung resulta sa kanyang pagtatahi. So ayan, marunong na siya guys, no, kung paano niya i-gagawin. So ako guys, marunong din naman ako gumawa, pero Ito na guys, tingnan natin, no? Nabuo na niya. Ayan, shirt na panlalaki yan guys. Ayan, nabuo na siya guys, no? Quality guys, ang ganda ng pagkatahi niya. Ayan, ang kulang na lang guys yung waistband. Ayan. So, ganda, may bulsa siya guys sa likod, no? At saka may